Kumusta, mga bata? Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang kasanayan sa paramihan ng paggawa ng salita. Ano nga ba ang salita? Atin nang napag-aralan na ang salita ay binubuo ng mga pantig. At ang mga pantig ay isang unit ng tunog na binubuo ng isang patinig o katinig. Doon muna tayo sa patinig at katinig. Huwag munang kambal katinig. Ito ay isang halimbawa ng salita na merong dalawang pantig. Bata. Ilan nga ang pantig ng salitang bata? Kung ang sagot mo ay dalawa, tama. Kabayo. Ilang pantig naman meron ang salitang kabayo? Kung ang sagot mo naman ay tatlo, tama. Mayroong tatlong pantig ang salitang kabayo. Atin nang simulan. Ang salita na gagawa natin ng iba't ibang salita ay paligsahan. At ang mga salitang aking ipapakita ay ilan lamang sa mga salita na maaaring gawin. Halimbawa, paa, api, apa. Asa, aasa, asahan, inasahan. Pala, pasa, pisa, gisa, gasa, ginisa. Pila, pigsa, lisa, o pwede naman yung lisa. Ahas, alis, isa, hagis, hasa. Ana, ani, ina, sagi, galis, sapa. Oras na para ikaw naman ang mag-ensayo. Paramihan ng salita, ah. Ang salitang ibibigay ko ay ang salitang pamilya. Ulitin ko, pamilya. O ilista mo yung mga salita na maaari mong gawin gamit ang mga letra o titik o tunog sa salitang pamilya. Magkita-kita tayo bukas. Paalam!